Ito yung bahay ko. Ito yung mga kapitbahay namin. Magaganda yung bahay nila. Pero yung bahay ko, ano na, for rent. Pero kagabi may nag-confirm naman na titira. Medyo magulo nga lang kasi ano, ayan oh, may bunga pa siya ng malunggay. Kalimutan ko <laughs> bumalik. Nagbihis. Ito pala yung ano, bakante na ano, for sale ngayon. Pero pag ano, kung bibili ka ng lote, saka pa lang siya gagawin. Tinataniman muna nila ng mga gulay. Ewan ko kung ilang bahay pa mag-ano dito eh. Parang magharapan to eh. Magharapan yung ano niya. Di ko lang alam kung paano nila gagawin. Pero ang alam ko kasi ano, magkaharap yung building na to. Meron dito basketballan sa baba. Kaso siyempre walang daanan dito, iikot. May daanan doon sa right side. Yung mga ano, dito din sila nagbabasketball. Uso yung malunggay dito eh. Ako lang yung walang sasakyan dito, pero <laughs> anin ko naman yung sasakyan kung wala naman akong dapat ano. Gusto ko yung sasakyan na for business. Eh, okay lang kung may magpapasahod sa akin. <laughs> Pwede ako tumira dito sa bahay. Dito ang daanan papunta sa bahay basketballan. Hindi na ako pumunta kay ano, yung kaibigan ko na taga Singapore din. Ito papalitan na tong mga bahay na to eh. Ito, papalitan na. Di-destroy na to. Kasi ito pa yung Brookside dati. Pero binili nga ni Lucky Prince. Kaya ito na yun. Ewan ko kung for sale pa to. Parang mayroon na nagmamay-ari. Pero ang likod to, yung harap niya doon. Ganito kasi yung sa likod ko din. Dito dapat yung bahay ko nun eh. Pero lumipat ako doon, which is mas okay naman. Ito yung model house.
Ito yung model house nila. Kasi 'di ba ito yung inner, ito yung doon sa side. Meron din dito laruan ng ano, mga bata. Ito yung office nila. Ito yung security guard. Kuya, naka-duty ka na. Asan ang flyers ko? Where? Ha? Doon sa Badon? E paano ko i-approach yung kaibigan ko? Baka gusto niyang bumili.
Hindi kaya complete ng Sabado na.
Sige.